Ay! So hello mga ka-PJ and welcome back to my channel, and for today's video, this is it. Magluluto na kami ng pinakupsan kasi ang tagal ko na nag-crave ng pork. Kasi ang tagal ko hindi kumain ng pork, mga dalawang oras na siguro. So ito yung pork namin, oh. Ayan. So siya magluluto. Bawal lang ipakita lahat kasi ano, magagalit yung jowa niya. Magagalit yung jowa niya, baka maputulan ng ano. <laughs> Maputulan siya ng ano, chururot. So sobrang init na naman guys, pero makulimlim na naman siya. Mamaya uulan na naman to. Tagal ko na kasing gusto magluto talaga ng pinakupsan, kaso lang syempre yung gising namin umaga na, ay ano, tanghali na, hapon minsan. So let's prepare the ingredients of pinakupsan, tara. Ayan. Tapos kasama din yan sa pakupsan yung abs.
Gago.
Oh, diba? Yan yung pork namin, ayan. <clears throat> Pasintabi po sa mga Muslim nating mga kaibigan, kababayan na hindi kumakain ng pork. Kakain na muna po kami ngayon, ha? Dahil nag-crave ang bakla. Ay, taray! Chef cook! Opak! Paano? Taray! Pakitang gilas.
Gago. Baka mag-trending.
Baka Joey yan.
Magti-trending yan.
Yung taga Davao siya guys, sa mga kamag-anak niya dyan, nananawagan po siya dito. Payat na po siya. Yun lang yung ingredients namin kasi.
Lagyan natin konting tubig kasi
Para
sinisipsip niya yung ano.
lansa. Ito pwede na rin to, no? Ito. Oh, diba may abs siya. Pakayabang mo naman, Joey.
Abs to. Ano, birthday ano?
Hindi. Siyempre. Ayan na. So, ginisa na yung mga lamas. Mga lamas! Ang Tagalog sa lamas?
Mga sangkap.
Oh, mga sangkap. Ginigisa na po yung mga lamas. Yung mga sangkap. Yung kasama po talaga yan sa video, yung hard-boiled egg dyan, ha?
Hindi lang ba itong taba pala nito?
Uy, dapat ganyan na ang katawan mo, Joey. Huwag ka na magpatabang. Pangit-pangit mo nung nakaraan.
Nagdi-diet kasi ako.
Ay! So, ayan na guys, <laughs> muntik pa tayong masunog. Dahil maluwag kasi to guys. Maluwag to, tapos ano, pagawa ko nga yun mamaya. Dapat kasi may screw dyan eh.
Yung nga dapat para ano.
Pahigpitan. Diyos ko, nako. Pero hindi naman yun siya babalik yung apoy dito kasi nakabukas siya eh.
Kasi nakabukas.
Buti na lang talaga mga ano kami. Mga Girl Scout.
Boys.
Chares! Muntik na talaga, day! Diba? Muntik pa kaming maano. Muntik pa kami makwento na lang.
Magiging kwento na talaga.
Yan na. Maya maya kakain na kami. Siyempre, palabas muna natin yung mga ano niya dyan, mga residue. Mga kung ano-ano. Tsaka magmamantika yan siya ng ano, sarili niya. So, yun yung luluto sa kanya, yung mantika niya. Kasi sawsaw mo sa toyo suka, ay toyo kalamansi at saka sili. Sarap pa. So, ayan na guys. Nagmantika na siya. Pumupula-pula na siya guys. Ay! Ayan na oh. Oh. Lumabas na yung mga mantika niya guys. Pero itong taba oh. Pag maging brown na yung lahat. Ayan, naluto na. Aray. Oh. Sarap, diba? Low fire lang siya. Para hindi masunog agad. See you later.
Ay, nagmamantika na tuloy siya.
Ayan. Ay, malapit na siya. Sarap oh. Tapos masarap daw siya.
Sa
Ah. Hindi makita to ng jowa mo kasi sa YouTube to, tangi. Hindi naman sa Facebook to eh. Tsaka hindi naman kita itatag eh. Pakadamot mo naman. Ano po yung gusto nyo? Ito or yung abs? Pumili po kayo.
wala namang abs yan.
Buti nga bumalik na yan, no? Nung nakaraan kasi para kang
Kain kasi ng kain din kasi.
alam mo yung nag-iinom ng gamot, steroids, ng hupong.
Taba.
Oo. Ganda, oh.
Pantay yung kulay. Parang siya, pantay.
Luto.
Pero ito yung pantay. Sige. <laughs> Sige. Sige, pantay ka to.
Tagal niya magluto-luto.
Ha? Wala to.
Hindi pa yan tapos.
Parang tanga to.
Siyempre, pinakupos kasi yan kaya matagal.
Mga ilang oras.
Ito, pinakupsan. Oh. Oh, di ba?
Iyan, paluto na siya.
Oo.
Pinakupos na siya.
And ganyan guys, pag makita mo na yung bula-bula niya sa mantika, meaning luto na siya. So, pinainin lang muna namin talaga para lumabas talaga yung ano niya, katas, yung sarili niya mantika. Ang niluto dyan, wala po yung mantika guys. Sarili niyang ano yan, katas. And para mas sumarap yan, dapat isawsaw sa toyo mansi with sili. Tapos, dessert! <laughs> Sarap ng dessert. Sarap ng dessert! Yan o. Dapat maraming sili no para ano. Pero may sipa talaga ng anghang eh. Paulan na siya.
Ang anghang putang ina.
So, ayan na guys. Luto na ang ating pinakupsar.
Ba't sinama mo yung ano? Sausaw ko sa ano?
Tapos, perfect ang shower shower. Ara-aray. Ayan o. Wait lang. Hindi makita. Ganun ko na lang. Oh.
Bawal ka ba sa maanghang?
Hindi. Kaso ayoko.
Mga Bicol ka.
Paano pa ako niyan mabobola? Hindi pa siya kay Morales.
Sarap. Crunchy.
Yung pinakain mo o yung ano, nagluto.
Yung nagluto.
Masarap kapag marami pala taba talaga.
Mm.
First time niya magluto nito, Joey. Yung cook na, parang tanga to, huwag mo akong titigan. Charot. Kahit hindi. First time magluto. Yung nabili lang talaga na karne is hindi masyado mataba.
Yung kumakain, mataba.
Totoo. Yung nagluto, mataba din yung ano.
Ayun.
Ha?
Yung puso.
Yung puso.
Bigla niyo yan, te.
Yung kulimlim na lang.
Huli niyo naman, te. <laughs>
Lalabas yung negra.
Ganitong luto, parang siyang inihaw. Kasi
May gulay, Joey. Oh.
nilalabas niya yung mantika niya.
Pipino pala ito.
Hmm?
Pipino.
Itong luto kasi na to, ginagawa to ng traditional na wala tayong rep ng mga dating panahon.
Mm. Para ma-preserve.
Para tumagal.
Minsan matagal yung mapanis. Masira.
So, ito na yung nilalagay sa ano,
Sa?
mga gulay, panghalo.
Mm.
Pero sa amin, ang version namin ito, pinapakuluan siya ng malala.
Hanggat maggamit yan.
Oo. Tapos may bawang.
Parang chicharon sa ano.
Kahit muntik na kami masunog, success. Pasok yung ano niya, balahibo sa paa.
Buti nakapantalon.
Timing talaga doon din lumapag yung ano sa ano mo.
Nagalaw niyo yun eh. Kaya gano'n.
Harot mo kasi Joey. Tantang.
Mm.
Okay. Okay ha.
Anghang.
Sabi siguro ni Corazon, ayan ha. Ulam kay masarap, wala ako ha. Sorry, Corazon.
Lapit lang naman nun. Makakabalik na naman siya agad nun. Tapos kung may pera yun, alam na.
Ay, doon jowa niyo ba?
Dumaan yun sa jowa niya.
Madala nga siyang pasalubong eh.
Sabi niya,
Pili.
Para daw sa mga ano eh.
Sa mga kineso niya.
hindi nga sila naglalabas ng pera. Pag jowa nila, ano ang dalawa ni Mama J.
Paano kaya kapag nalasing silang dalawa, nag-inuman, no? Siguro may dugo.
Bugbugan talaga yan silang dalawa.
May dugo ano. <laughs>
Thank you so much guys for watching. See you on my next vlog. Bye. <laughs> Kain na ako.